What's up mga idol? Nandito nga pala tayo sa Concepcion Tarlac dahil nagpasama nga pala si Idol Michael na mag-drive daw ako sa kanyang uh, motor yan. So bali nagbiyahe nga pala kami, galing kaming Mariveles, Bataan papuntang Concepcion Tarlac dahil dito nga si Idol nagpagawa ng kanyang sidecar.
<laughs> Eh. Oh. Ah, picture mo na sana boy, minay mo na.
Ha?
Minay mo na sana.
Wala pa.
Eh, bago. Oh. May papunas pa. Bossing, anong masasabi mo dyan, bossing? Mag-ano na tayo ng A R K line bukas yung estudyante ba? Oh?
Pero agad no.
May estudyante ba? Mag-ano ng kontrata ng buwanan. Quality! Boss, bago yung sidecar mo, boss, ha? Yung motor mo ay bago.
Luma.
Bago. <laughs> Pwede.
Tignan nyo nga naman idol at napakaganda ng pagkayari ng sidecar na to mga idol. Ang sidecar nga pala na to ay gawa ng uh, TED'Z Sidecar yan mga idol na matatagpuan sa uh, Concepcion Tarlac. At ito ang kanyang address mga idol. Sa mga gustong magpagawa yan, P M nyo lang sa kanyang page mga idol, si Idol TED'Z Sidecar yan. So i-mention na lang natin siya sa ating description para bisitahin ninyo ang kanyang uh, Facebook page mga idol. At ito na nga mga idol ay kasalukuyang ikakabit na ang motor sa kanyang sidecar. Shoutout nga pala sa dalawa nating uh, napakasipag yan at napakabilis na trabador ng TED'Z Sidecar yan. Shoutout sa inyo mga idol. Yan. Sobrang napabilib ako at napakabilis ninyo magtrabaho.
Oh, nasira na, boy.
At ayun na nga mga idol ay naikabit na ang kanyang sidecar ni Idol Michael yan. So pagkakataon na niya para ma-picture nito mga idol yan. So kinukuha na niya ng picture tapos imamay day siguro niyan. Sigurado yan mga idol dahil bago ang kanyang sidecar.
Sakto lang, hindi mataas. Yan. Para hindi na umaano. Sabagay, meron ng pang ganito.
Hmm. <laughs> Pag uwi yan, sigurado merong pasibog.
Ha?
Pasibog. <laughs>
Sino?
Na-upload na to, na-upload na. <laughs> Ah, di ba? Yun, um, shout out sa Ted'z Sidecar, yan, dito sa Concepcion, Tarlac. Let's go!